Minsan yung kanta ni Boss D, yung "Pangarap Ka Na Lang Ba?" Oh, biglang dumating.
<laughs> Borits.
Dumating. Sinta.
Borits.
Tigil-tigil mo nga, Boss D. Nakachamba ka lang.
Borits.
Ganda.
Ano siya ba? Wala sa...
Ano na, Kiray?
Hindi na makatapon si Kiray.
Hindi na nga makatapon eh.
Hindi na maka, ano. Yan. Nagbigayan na yan. Yan, tama yan. Sinunog niyo ako.
<laughs> Ako naman ang babawi. Bahala ka dyan, Boss D.
Kala mo, ah. Eh, kapanyapo naman, ah.
Oh my God. Kunin ko ba?
Kunin pa yan.
Hindi, ako muna.
Ah, kunin mo na.
Hi daw, Madam Budang, sabi ni Miss Nikki.
Hello po.
Ocho, ocho, ocho.
May nanalo ba to, Sir Jadon? Tingnan niyo naman yung card.
Hindi pa ako nakakuha.
Hindi ko alam saan niya isisingit yung panapon ni Boss D. Hirapan tayo. Kumain na tayo.
Ibigay mo na sa akin ang Christmas bonus.
Sa kanya na lang, Boss D. Sa'yo hits eh.
Huwag ka magbonus.
Last na lang yan. Sarado na eh.
Ano magbonus?
Sa akin ang iyong Christmas bonus.
Wala.
Miss na daw yung tawa ni Boss D, sabi ni Miss D.
Yun oh.
Ah, Miss Jessa,
Hindi mo ako matatakot. Matanda pa ang iyong bunot.
Anong matanda?
Sige nga, pagbigyan natin si Boss D para makahits na.
Ay, pangit ng cards eh.
Darara, darara, darararara.
Hiwa-hiwalay.
Aman, 21.
<laughs> Ay, oh, ayoko 21 lang. Visit ko. Siyete.
Kaya pala ayaw, sa ano ito,
Bayad ka tuloy, Boss D. Shoutout na lang ako.
Ah, wala, bahay eh.
tapon, no? Yan, oh, bahay niya, oh.
Sa La Clark daw lapag ni Sir Mamerto.
21, less mo ng 7, Kiray.
Ingat po kayo sa flight niyo, Sir Mamerto.
7.
Magkano sa akin?
<laughs> Sandali, 7, 14.
Anong 7?
Sandali, kinakalculate ko pa. 7, 3, 14. 14, 50, 60, 70, plus 50.
Thank you, Archie.
1, 120, Boss D.
Shout out from Abu Dhabi.
Ang 120 naman!
120 nga lahat.
<laughs>
Sir Chicha.
60.
Oo, yan, 120.
Okay, 120.
Ang taas mo muning.
Yan. Sama-sama kasi Boss D eh.
Kaya ako, ba, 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 ba.
Okay lang. Hindi man sa kanya. Hindi man sa kanya.
Ako lingit ko, ay kung
Sa'yo, 20 lang.
20.
tumakbo siya, oh, di, tatawanan ko siyang matatawanan.
Yes. 22 po. Birthday ni Boss D. Miss Nikki Nikki.
Kaya pala lagi kanyang tinatanong, inaasam-asam. Hindi siya nawala ng pag-asa.
Darating ka rin.
Babalik ka rin, kamo.
Babalik ka rin kamo. King.
Haba niyan, budang. Ay, <laughs> budang. Kiray ah. Babalik ka rin
Pumutol-putol na nga.
sa akin. Hindi ko na hinintay yung 7, boss D eh. Baka mamaya ma-indespair ako eh.
Anong 7? Anong 7?
Ayun nga, 7, dalawa.
Ito naman ang hinintay mo sa apo makapagbawas, Boss D.
Sige nga.
August 22, Miss Nikki.
<laughs> Benchiko.
Ang birthday ni Boss D.
Benching ko. Talo pa ba ako? 22.
Ay, 22!
Ay, hindi. 19.
Plus 18 plus 3.
21. Ay, 8, 3, 21.
Oh, 21 na tapos 4. Oh, 22 tapos 4.
22. 26!
Ilan ka, Boss D?
26, oh!
25?
25 lang siya, oh. 10, 20, 25.
Oh, natanggal ko lang yung queen ko, Boss D.
Ayan, 25.
Lalaban ako sa'yo, no?
Nasa
You're welcome, Miss
Isang alas?
akin eh.
Nikki.
Isang alas.
25.
Abang-abang ang birthday ni Boss D, ah. Sa akin magkano ba?
30, 40, 45, Boss D.
Akin magkano?
Isang alas lang.
Isang alas lang o 20?
Sayang.
Panalo si Buda. Ganda ng cards. <laughs>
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 Hindi na na. Hindi na ako magdadraw.
Draw ka.
Shout out daw sa anak Miss Apple kay Ian Gray Aguilar.
Bukat.
Swerte, Charlie. Lipat ka muna kay Boss D, Charlie. Para swertihin din siya.
Pupunta dito. Bawal.
Yan. Jack gusto niyan eh. Tapon ng king eh. Miss Emily, nag-aaral din daw sila.
Boss D, 7.
Oo, sakit nga Miss Cody.
Kanina pa naghahanap ng 7.
Hindi ako ng 7. Ayan, no?
Bunot.
Eh? Ano ba yan?
Hits ulit natin, Miss Det.
Mahaba.
Haba niya na, Budang.
Mahaba niya na. Nagpapapatong pa yun.
Huwag mo nga patungan, Boss D.
Ha?
Baka naniningit-ningit lang yan eh.
Ay, ito nga pala. Oh, wala akong bahay. Kailangan mo bahay. Oh, uy, ito naman ito.
Sige nga.
Singit niya pa eh.
Yan.
Papalaban pa ako eh.
Draw ka na naman.
13.
Jess.
Ah, swerte naman diba?
<laughs>
Oh, sabi ko na sa'yo.
Wala na din, Boss D.
Wala.
Ayan, oh.
Ay, oh. Wala kang puro sa akin.
Sira na din eh. Wala na. Wala na akong hintay.
Wala akong puro.
Wala naman din akong joker, Boss D. Kung
Tatlo lang, no? Tatlo ulit?
Di mo sinabi.
dalawa lang.
Ah, just ako.
Di mo sinabi.
Ay, oo, tatlo.
Pinatawag, tinapon ko yung Jess.
Tatlo.
15 plus 50.
15. 20. 15 plus
Ay, ito na Bada mo.
50.
Sa'yo na ba?
65.
65. Kay Boss D 30.
Nga, ayun tayo sa mababang cards ni ano ah.
30.
Oo nga, Miss Erica eh. Draw na yun.
Palaging huli! <laughs>
Wala nang gagawin.
Kanina ako yung hinuhuli mo eh. Hindi ako sumasama.
Wala nang gagawin yun eh.
Ngayon sama ako ng sama.
5.
Okay na.
Kailan pa ba po pwede sa akin?
Tignan natin pag ano. Nakalimit lang yun eh.
Na-practice, Sir Lito. Practice. Duling!
Di mo maamin.
Ito na si Boss D. Yun yung mas nakakabol.
Nasapo yan, Boss D, ha?
Ano ba yan?
Go muna.
Ang walang sapaw.
Ang sapo yan.
Walang sapaw. Ay, kabayo.
Hapaking.
Ay, <laughs> mali.
Ano yun, Boss D? Duling din! <laughs>
Ay, may nano ka, Boss D!
Ito pala.
Kay Sir Nelson, shoutout sa ating tatlong naglalaro.
<laughs>
Minsan talo, minsan panalo.
Diyos ko, ne.
Tama yan.
Diyos ko na eh.
Kay Sir Nelson Villegas ng Tiaong, Quezon.
Diyos ko na eh. Gulo-gulo.
Sapawan natin.
Sinapawan pa. Di na naawa.
Kinuha.
Oh, Boss D ka.
Ano ba yan? Siyete? Yung tatlo na yung siyete ko, ayaw ko na. Gusto ko.
Sana all, tatlo siyete.
Gusto ko ano.
Di mo pa kinuha, Boss D. Kung tatlo na yung siyete mo.
Ay, ayaw ko nga.
Kukunin ko yan.
<laughs> Kunin mo. <laughs> Tres na lang. Totoo yan.
Hindi.
May tres din.
Masapaw ah.
Ay, may pa sinapawan ko.
Lima yung cards ko sa mga sasama.
May tres na yon?
Sige.
Na?
May tres na?
Ay, di ko na matandaan, boss D.
Ah, wala. Ah, sige, sa inyo na.
9 pa.
Ha.
Dos.
Baba niya na lang.
Yan, sabi ko na di man mahit siya.
Apat.
<laughs>
Ang sakit, ang sakit, ang sakit.
So, ang sakit. Sana pala inikot-ikot na lang natin.
Ang sakit, ang sakit, ang sakit.
9 ka pa.
Na? Hindi.
9.
Oo, 9. Bali, 7, 35 plus 50, 85.
7. 35. Plus 85 plus 30, 125. Tama ba? 115.
85 plus
Ah, 85 plus 30.
1.
115.
Ang sakit, ang sakit. <laughs>
Chill-chill ka lang dyan, no, boss? Wow, ang panglima.
Lang eh. Hindi mo makukuha. Makukuha ko.
Sige. Sige po, Miss Erlyn White. In-screenshot ko po para matandaan kung sino yung mga nanalo.
Limang ano. Limang siyete.
Hello kay Galis.
Makukuha ko limang siyete.
Galis ba siya? Galis ba ang bigkas? Shout out sa'yo from Ilocos Norte, Vintar. Layo ah.
Hmm. Boss D, bigyan kita.
Yan. Wala.
<laughs> Panabik ka, boss D, ha? Wala. Trying to reconnect. Re-reconnecting po mga lods. Ayan na. Bumalik na.
Sira na yung tula ko na naman.
Huwag naman sinisira, boss D. Huwag mo sisirain.
Nakita ko rin sa siyete.
Ang sa akin ba? Sorry ah.
Ayun, no? Napuno pa.
Alam ko lang sa'yo ko tatapon, boss D. Hindi mo agad
Yan.
Boss D, oh.
sinabi.
Para may pambahay.
Yan! Ito ko yan.
Di ba ang galing?
Tipid ah.
Well, itapon ko na nga.
Boss D, oh.
Yan!
Di ba? Ang galing?
Tapon ko na nga.
Baka sa'yo to.
Hmm,
Sa kanya
Sa kanya nga.
tagal.
nga. <laughs>
Sapaw pa. Eh? Yung isa. Eh! Shit.
Ibigay mo na.
Ayusin mo yung bara mo, boss D. Tignan muna ko.
Oo.
Ibigay. Ibigay.
Tagal mo binigay yung mga jack, oh.
Yung nabunot ko lang eh.
Boss D.
Sir Mamerto, hits na natin.
Uy, dito ang tingin. <laughs>
30 pa.
Ay, pamayad na. <laughs> Hits na.
Ano ba naman yung nabunot?
Ang bahay ah.
Ano ba yan? Otso din, sunod-sunod.
17 pa.
11.
Sais.
Ganda rin ng baraha.
Ay, nights nga.
Ah, sabi ko sa'yo, boss. Di ano yung pangalawa?
Ayun na yung 7, oh.
Hindi, 4.
Pangalawa?
Ayun na.
Natay ko, yun oh.
Wala.
Nakay Kiraray pala.
Tatlo alas, isang joker.
50.
Kwenta.
Oh.
Hits na naman ni Kiray.
Ilan ba ito na?
Sabi ni Miss Erlyn White, salamat daw, Jess, sa pag-subscribe kay Boss. Thank you po sa lahat ng mga nag-subscribe at nag-e-enjoy ng game natin ngayon.
Wow.
Sana nalilibang kayo.
Salamat sa may kapal. Ang baraha ko.
Go, Kiray.
Yan, tatapon ka agad.
Oh, Boss D.
Ano yan?
Para hindi ka masunog.
Ayoko niya.
Kasi si Boss D.
Otso.
Di ka ba sunog kanina, Boss D?
Wala pa, otso! Di ah. Royal ako eh.
Ay. <laughs> Susunugin na kita.
Ah, hindi pwede yan. Tapawan mo. Udam. Ah, paano yan? Hindi ako nasunog.
Binigyan na nga kita eh.
<laughs> King.
Nabigyan?
<laughs> Ay, nagsapo sarili. <laughs> Nagsapaw ng sarili.
Ay, ano ba to? Bakangkang pa.
Oh, bakangkang yan.
Ay, putol na to.
Ay, bakangkang din. <laughs>
Sorry, sorry.
Bakangkang din.
Di mo pa kinuha yan, magsisisi ka na.
Bakit?
Ito, Boss D. Oh.
Sakto yung gising mo na, Sir Mamerto.
Oo nga.
Hello kay Lynette de los Santos, a new follower daw from Quezon Province, Polillo Island.
Oh.
Sana daw mapansin na. Hi sa'yo, Lynette. Wala na ah. Umikot na eh.
Wala. Hindi ako sa
Hindi mo sinapaw,
Sa inyo eh.
Ah, nakasama
Boss D.
Wala na kayong panapaw.
sa Joker.
Oo.
Control na.
Nakasama sa Joker.
Ano pa bara mo?
3, 6, 7.
Ay, laban mo! Kakaunti na lang pala. Diyos ko. Ah, laban mo.
Lalaban natin?
Oh, laban mo yan.
Nalilibang daw si Sir Lito de
Laban mo yan.
Ayoko na.
Laban mo yan.
Guzman.
Tinan mo man, baba, bata.
<laughs>
Eh? Kay Amber Malamelo.
Masantol Makalbog, Pampanga. <laughs> Masantol Makalbog. Lagi nga lubog dyan, ah, Miss Amber. Ingat kayo dyan, ah. Kahit ata mainit, lubog pa din dyan, ah, Miss Amber.
Oo. Lubog doon.
Hello kay Joanne Morales.
Hanggang batal lang ano, itik.
Hi daw, Budang.
Hello, mga lods!
Hello, hello mga lode.
Ganito na ito. Sana all.
Sana all.
Diba?
Ay, mali! Ay, talaga naman, oh. At yun ang nabunot-bunot agad. Shit.
Hello kay Lani. Oh, chill lang daw. Oo, chill-chill lang, Miss Ellis, at medyo tahimik.
Eh, kunin mo ng kunin. Oh.
Sa kanya. <laughs>
Ako hindi niya bigyan. Isa.
Sa pawan.
Manahimik ka muna.
Tongits.
Naunahan pa ako.
Sunog.
Ang ganda ng baraha.
Hi kay Eunice
Oh, 30
Ayun pa, oh.
Caballero.
30. 30 30.
Ganda rin sana.
<laughs>
30. Sa akin 50, no?
Oo, 50.
Bali 20 pa sa'yo, Boss D.
Bakit?
50 panalo ko eh.
Di panalo ka 20. Uy, bigay mo na ulit lang.
7.
Bahala ka dyan, boss.
Oh.
Ayun, baby pa.
Oh, maybe pa. Ay, iba yun.
Yun.
<laughs>
Ayun po, na ano na ni Miss Erlyn White.
Daming
Sino ba? Tumaas. Yan. Screenshot natin para matandaan ni Kiray.
isa lang.
Mainit-init na tanghali sa inyong lahat. Kainit.
Mainit-init na tanghalian.
Ang budong.
Oh,
Aga.
Duduro na ako.
ayan. Ano tinapon mo? Yes. Nagduro ka na. Nagduro ka. Pero ayaw ko magpasunog. Ayak king. Ay, tumawi, nakabunot.
Nakabunot nga, boss D.
Tumawi. Yung tawa niya. Tawa niya, hilaw.
Thank you po, Miss Shirley. Ayun daw.
Uy, di nakakadro.
Na-mention na ni Miss Erlyn White yung mga ano, unang nag-comment. So, make sure lang naka-follow kayo sa YouTube account ni Boss D.
Tres.
Gusto ko yun, boss D. Ba't tinapon mo, boss D?
Ayun ako sa pawan. Tapos nasapo na yung dos mo. Ah.
Pa-shout out po kina Mary Rose Lubao at ni Chen Shen na adik din sa Tongit.
Wala na.
<laughs> Shout out sa kanila, Miss Maylin. Magandang hapon dito daw sa Pinas, sabi ni Sir Mamerto. Mainit na hapon, Miss Sir Mamerto.
Pwede talaga. Kinuha niya. Kinuha yun.
Hmm?
Wala.
May sapo. Ay, may sapo pa. Solo pala.
Sabo yan. Sasapawan ni Budang na City. Oh, sabi ko na sa'yo eh. Eh, naunahan ako!
<laughs>
Ganda, paningit lang oh.
Oh, tungit din ako!
Wala ka!
Ay!
Ako pala yung huli.
Hey!
40-40.
Wala na yung 7.
Ba't tungit ka, Budang?
Ha?
Ba't tungit ka?
Quadro.
May joker eh.
Ay, Joker.
Magkano laro?
So much sa palaro.
Thank you po sa limang ano, mananalo.
Happy na naman si Boss D.
Ang ganda ng card si Boss D.
May natulungan na naman ako kasi mga tao eh. <laughs>
Oo.
Tulong. Thank you din po kay Miss Erlene, ha.
Thank you, thank you po.
Thank you so much for your sponsor.
Pero 4 hits pa nga eh. <laughs>
Hindi na ako maniniwala dyan, Boss D.
King, 4 hits pa nga oh.
Sabi na eh, may nakatago eh.
Huwag mo na itatago kasi.
Tataka ako eh.
Palabasin mo kasi yan. 4 hits nga eh. Eh?
Kahirap.
Pangit naman talaga yung bara. 4 hits.
Wait lang ah. Guys, nalilito na ako.
Kuha yung 4 hits na naman.
Ito na lang.
Eh, tinapon agad yung... Nasira na yung tula ko naman doon sa tinapon na yun.
Oh, ganyan talaga eh. Boss D, gusto ko nasisira yung tawa mo.
Eh!
Sayang din yung 500 din yun na, Boss D, kay Miss Helen from Taiwan.
Tingin ko na.
Sino yung hili na yun?
Papa, ano?
Ha?
Lutang ka na naman.
Yes po, si Miss Helen. Si Miss Helen, di ko natatandaan kasi Chinese yung name eh. Pero baka matandaan ko na.
Ano ba yun? Huwag niyo ano yun, yung inaano niyo yun eh.
Nakaano ka, Boss D eh.
Wow! Pag naman nga naman sinuswerte oh.
Sabi ni Miss Edna, kung ganyan daw yung tawa mo, Boss D, nung tournament, panalo ka sa...
Kaya nga, hindi na siya makatawa eh sa talo.
Ayaw kong tumawa. Ayaw kong tumawa. Oh, ba't kinuha mo yan? Delikado ka dyan. Ay, Diyos ko. Sira na.
Bigay mo na, <laughs> budang. Ibigay mo na. Ay, kunin kita eh.
Pa-shout out po from California. Dito si Mamerto Orbizo. Familiar ka, Sir Mamerto. I'm from California. And kay Francine Calixterio, shout out sa'yo. Ang sabi ni Ox Lizelle, draw na po agad. Draw na natin. Ang sapaw ah.
Ba, wala kang sapaw.
Sa mga sasama, animang cards ko.
Hindi nakuha yung print.
Sa mga sasama.
Sino yung nagpapa-quadro Jess kahagabi, oh?
Ah! Ako na.
Diba?
Meron tuloy
Diba? Tulo. Hindi, 4-7 yung isa eh.
Siyete.
Kaya nga hindi ko ano eh.
Send na daw ni Miss Remy.
Hindi mo inaano.
Sana mapili, oh. Sa mga first five natin na nag-send.
Yes.
Sino kaya nagpa-Gcash kagabi ng 1,000 for the Quadro Jess?
Yes! 15, 16, 17, 18, 19, ayoko.
Abo na yan, Boss D.
Tingin.
Hey!
Ay, sawa na ako kasi.
30 sa'yo, Boss D.
Pero kung